Hello! Good morning mga kumare kong tigang. O kumusta po kayo? Ngayong araw pong ito for today's video, isa naman pong gabay tungkol po sa isang paniniwala ng ating matatandang mga ninuno sa pamahiin po ng mga gamit sa ating mga tahanan. Eh kayo po ba ha mga kumare kong tigang, iginagawa niyo po ba ito sa tahanan po ninyo? Ano yan? Yung pong pag-iitsa o paghahagis o yung pagtatapon ng mga gamit po ninyo. Nako, bakit? Kasi batid niyo po ba ha mga kumare kong tigang na kapag ka pala ginagawa nyo yan sa inyo pong mga tahanan, yung inuugali nyo bang kayo po'y lagi na lamang naghahagis ng mga gamit po ninyo? Halimbawa, kayo po'y nag-aaway ng asawa po ninyo. Yan, galit kayo, tapos ang pag-iinitan nyo, ang pagdidiskitahan nyo, yung mga gamit nyo. Alam nyo po ba ha mga kumare kong tigang, isa yan sa nagiging dahilan kaya ang ating mga buhay ay bumibigat at umiilap ang swerte sa atin. Talaga ba? Opo ha mga kumare kong tigang. At isa-isahin ko po sa inyo ha mga kumare kong tigang, yung mga bagay na wag na wag nyo pong iitsa, ihahagis o itatapon o sisirain sa bahay po nyo kasi talagang nako, talagang mamalasin kayo sa buhay nyo kapag kaginawa nyo yan. Ano-ano yung mga yan? Yun na nga po ha mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto nyo po malaman kung ano po ang usapin tungkol po dito ay panoorin nyo po ang video kong ito hanggang dulo. O siya, go mga kumare kong tigang. Oh. <laughs> Oh, so po mga kumare kong tigang, wala nang mga intro-intro. Let's proceed na. Ano nga ba yung po forty-one? Oh. <laughs> Tapos wala pang mga sinaing, wala pang ulam. E di, ang tatay ko kasi, napakabait ng tatay ko niya. Pagka yan galing sa office, o aawas siya, dadaan pa sa palengke, tapos siya pa yung bibili ng mga, yung mga pang-ulam, ganyan. Bibili lang yung mga talong, ganyan, okra, tapos mga matambaka. Naku, ako yung sawang-sawa sa matambaka nung araw eh. Kasi lagi yan pinapaulam ng tatay ko noon, yung sa amin nung mga bata pa kami, ang lagi namin ulam, mga paan ng manok, pata- matambaka, talong, ganyan. Yung sawsaw sa bagoong, na may kalamansi, yun lang, mga talbos ng kamote. Tapos, nakakain lang kami ng mga sinigang, mga baboy, mga minuminudo kapag ka, ano, piyesta. Ah. <laughs> Di, pero biro nga, mga kumare kong tigang. Hindi naman kasi kami talaga ganun ka-well off nung araw. So, minsan nakakatikim talaga kami ng mga baboy-baboy. Pagka mga Sabado, ganyan, kasi lahat kami andun eh. O minsan Linggo, kasi minsan, ang tatay ko kasi nagsa-sideline pa yan. Nagsa-sideline pag di walang pasok yan. Monday to Friday, nasa office siya sa D N R kasi yung father ko noon eh. Government employee lang naman, mababa lang naman ang sweldo. Eh pagka Sabado at Linggo, nagsa-sideline yan yung nagkakarpintero. Nagkakarpintero yung tatay ko. Magaling na karpintero tatay ko.
Tapos, di, minsan nakakain lang kami ng mga baboy-baboy na ganyan, yung mga sinigang, di ko nga alam yung mga menudo nung araw. Sabi ko, may menudo pala, masarap palang menudo. Tapos, mga adobo, minsan lang din ako nakakain ng adobo. Sabi ko, anong klaseng luto to? Anong klaseng luto to? Ang sarap. Nagluto nun ninang ko. Tandang-tanda ko yung lasa ng adobong, yung lasang parang panis, na hindi ko maintindihan, ma- maasim siya na, sabi ko, ma- maalat na maasim, parang panis. Sabi, sabi ng lolo ko, gaga. Sabi ng lola ko eh, adobo yan. Ngayon ka lang nakakain ng adobo. <laughs> Oo, kasi talaga, hindi, bihirang-bihira lang talaga kasi kami makakain ng baboy nung araw. Kapag ka nga kami nag-uulam lang ng baboy noon, nangungutang pa kami kay Ate Rosa. Si Rosa na magbababoy, yung ano namin doon, yung kamag-anak namin sa palengke. Tapos utang pa yon. Ako palagi inuutosan ng utang. Sasabi, pumunta ka kay Rosa, umutang ka nga ng isang kilong baboy, yung lempo. O di tuwang-tuwa naman ako, ako'y di, ano na, pandalas na. Kasi syempre makakatikim ng adobo, ganyan. Pero talagang bihira-bihira lang kayo makakain. Napapunta tayo sa adobo. Ito. <laughs> So yun po, yung nagalit ng tatay ko noon, nag-away sila kasi hindi niya nalagyan ng tubig yung tapayan namin. Alam niyo ang ginawa niya, ibinato niya yun. Hina, binuhat niya yung tapayan, ibinasag niya, eh, antik yun. Nanghinayang nga ako kasi di ba ako'y ngayon collector na nga ako ng mga antik, mga antique collections, ganyan. Naalala ko yung tapayan na yun, sabi ko, sana hindi yung binasag ng tatay ko, buhay pa sana yun ngayon. Mas matanda pa sa kanya, yung tapayan na yun. So yun, mula noon, alam nyo, nagkanda busit-busit ang buhay namin. No? Parang ang hirap-hirap. Ramdam ko rin yun nung araw eh, kasi nung araw eh, bihira-bihira lang talaga kasi kaming makakain talaga masarap-sarap. Kung nung araw eh, ako pa yung nagtitinda pa ng mga pandesal sa umaga para may maibaon laang. Tapos eh, yung ako'y naghuhugas din ng bote, bote ng mantika. Ayan, no, nakita nyo itong sugat na to. Ito, yung peklat na yan. Nakita nyo ba yan? Yan, mahabang yan. Ito. Yan, no, nakita nyo yan. Haha, yan ang bote ng mantika kasi nung araw si Missus Gonzalvo dito sa may ano namin, subdivision, sa malapit sa school namin, ang business niya, yung bote ng mantika, nagpapahugas siya. Huhugasan mo yun, gagamit ka ng yung ano, ano nga yun? Yung buhangin, tapos lalagyan yun ng sabon, tapos tutusok-tusukin mo yung susungkit-sungkitin mo yung may foam sa dulo. Yun, ang ano nun, ninety centavos, ninety centavos ata ang isang bote. Ay, hindi ko na ma-remember, parang ninety centavos isang case ng mantika. Eh minsan, ako yung nakakailang case laang. Basta't ako yung nakaka, ano na, twenty pesos. Tuwang-tuwa na ako noon kasi may pambaon na ako. O ganun kahirap noon, hindi kami talaga ganun ka, ano, nabubulok na yung kuko ko eh, oh. Ha? Marami naman siguro naiinggit sa akin. <laughs> Bulok na naman yung kuko eh, oh. So yun, talagang mararanasan niyo yan kasi nangyari na yan, kaya kayo masasabi ko totoong-totoo talaga yan. Kapag ka kayo po'y mahilig kayo magsisira ng gamit nyo, yung Sinisira nyo, hinahagis nyo, ibinabato nyo. Mako, nako, ang hirap niyan. Malas yan sa buhay ha, mga kumare kong tigang, kaya huwag niyong gagawin yan. Kung gusto nyo kayo umasenso ang buhay po ninyo, gumaan ang pasok ng swerte sa inyo, iwasan nyo ang paninira ng gamit yan o magbato-bato ng mga gamit sa bahay po ninyo, lalo na yung ibabato nyo sa asawa nyo tapos sasabay nyo pa ng yaw-yaw tsaka magmumura-mura kayo. Yung mga P I P I na ganyan, magmumura kayo sa bahay. Ayaw na ayaw yan ng swerte sa bahay ninyo. Talagang lalayasan kayo niyan, iiwanan kayo niyan at magkakanda malas-malas ang buhay po ninyo. Ah, talaga ba? Opo, naku, huwag kayo magpatalaga talaga ba dyan? <laughs> So, <laughs> yun po ha, mga kumare kong tigang, yan po ilan lamang sa mga sinasabing gabay. Paniniwala na ang ating matatandang mga ninuno tungkol nga po sa mga sinasabing ganyan na maghahatid sa atin ng kamalasan kapag ginawa nyo po yan. Kaya iwasan nyo yan ha, mga kumare kong tigang. O, di ba ga? O, so with that mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. Bye mga kumare kong tigang. Oh. <laughs> Nako, parang uulan na naman. Teka, ako bibili muna ng ano, milk choco dito sa ano, Milka Crema. Kasi ako dito po ako ngayon sa may ano, U P L B. Nandito lang po tayo sa landingan ng gobyerno ng Pilipinas dito sa may U P L B. Ano, tingnan nyo. Okay, bibili kasi nung ano, milk choco dito sa Milka Crema. Oh. Ayun oh. Meron dong lalaki. Oh, may pogi. May pogi. Oh, may pogi dito. Lapitan kaya natin tong pogi. Sino kaya to? Psst. one fifty. <laughs> one fifty.
Hindi ako one fifty, one five ako.
<laughs> Ayaw daw ng one fifty. Hmm? Di wag. Kala mo gwapo ka. Che.